Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listener. Nalasing kami at may ginawa ang kaibigan ko sa isa pa naming kaibigan. Hello mga kabebe, isa ako sa mga tagapakinig ng programa niyong na kahit nasa ibang bansa ako, sa gitnang bahagi ng Jeddah, Saudi Arabia. And in particular, ay hindi ako nagme-miss out sa inyong programa. At hindi ko nga akalain na matatagpuan ko ang sarili ko nasusulat din sa iyo. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Ilang taon nang nangyari ito pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin malimut-limutan. Itago niyo ako sa pangalang John. Nasa gitnang bahagi ako ng Saudi Arabia, nagtatrabaho. Marami kaming Pinoy sa pinagtatrabahuhan naming restaurant. Isa lang ang villa na tinutuluyan namin. Isang araw, niyaya kami ng isa sa mga bisor na pumunta sa kanila para makipagsayahan. Kararating lang kasi nila ng workmate ko galing sa isang syudad sa Jeddah. Tamang-tama lang naman ang pag-aaya nila dahil off ko at bukas closing kaming lahat. Nasa kwarto nga lang ako nang biglang sinabi sa akin ng katrabaho kong si Ethan na sumama raw ako sa kanya. Kasakasama rin daw doon ang ilan pa naming mga katrabaho. Sina Renz, July, at Kuya Eric. Sabi ko sasama naman ako. Sandali lang at magbibihis lang ako. So bumaba na nga kami ni Ethan. Sumakay kami ng taxi papunta sa bahay ng bisor namin. Pagdating nga doon, ay wala pa yung mga iba pa naming kasamahan. May pinuntahan pala. Bumili ng mga pagkain na pupwedeng lutuin at mga alak na pwedeng inumin.
So nag-intay nga kami. Nakapwesto ako sa sofa. Maya-maya pa nga ay nakatulog na ako. Damang-dama ko nga ang pagod sa katawan ko eh. Wala pa nga kasi akong matinong tulog noong oras na iyon. Anong oras na rin kasi nga ako nakauwi galing trabaho. At pagdating sa villa ay naglaba pa nga ako. Lumipas pa ang ilang oras ay naalimpungatan ako. Dumating na pala sila. Marami silang binili na pupwedeng lutuin at mga alak na pwedeng inumin. Sa mga hindi nakakaalam, ay bawal na bawal ang alak sa Saudi. Kaya patago lamang na binibili namin sa mga kakilala namin ang mga iyon. So simula na nga ng pagdiriwang. Nagkakasiyahan na nga. Nagkakantahan na. Nagsasayawan na. Hindi namin napansin ang oras. Mag-aalas dose na nga ng hating gabi. Isa-isa kami humanap ng matutulugan sa sala nila Sir Vince. Sa baba nga ng sofa ay katabi kong humiga si July. Sa taas ng sofa, sa bandang gilid namin ay nakahiga si Ethan. At sa ulanan naman namin ay doon pumwesto si Renz. Maya-maya pa nga ay tahimik na ang paligid. Madilim na nga ang paligid dahil pinatay na ang lahat ng ilaw. Then maya-maya ngang onte ay meron akong nararamdamang parang gumagalaw. Pakiramdam ko nga eh, si Ethan ang gumagalaw. Kasi sa pagkakaalam ko ay meron siyang gusto kay July.
Yes, mga kabebe, bakla si Ethan at alam kong matagal na nga siyang may pagtingin kay July. Minsan na nga kasi namin iyong napag-usapan. Pero nagulat ako nang pagdilat ng dalawang mga mata ko ay hindi si Ethan ang gumagalaw kung hindi si Renz. Pilit na inaabot ni Renz ang maselang, alam nyo na, ni July. Pero gumalaw si July. At napansin ko nga na pasimpleng bumalik sa higaan si Renz. Nagtulog-tulugan na lamang ito. Nang madama ni Renz na nakatulog na muli si July, ay bumalik si Renz sa may paanan namin. At doon na nga niya pilit na hinawakan ang alam niyo na ni July. Nang makita ko nga iyon, ay gumalaw ako pakunwari. Binaluktot ko ang paa ko para matabunan si July. Pero hindi nagpatinag si Renz. Hinila ni Renz ang paa ko ng patuwid. Maya-maya pa nga ay narinig ko na binubuksan na nga niya ang zipper at belt ni July. Hindi pa nga siya nakontento. Pinailawan niya pa nga ito. Binaba niya ang ano nito. Ang meron dito at sinubukan niya na kainin ito na parang ice cream. Kung ano man. Iyon, alam niyo na yun. Hindi nga ako makapaniwala sa nasaksihan ko. Dahil buong pag-akala ko ay lalaking lalaki si Renz. Maya-maya pa nga ay nagising si July. Pumunta siya sa banyo. At noong gabing iyon ay nawala ang antok ko. Pagtingin ko nga sa aking tagiliran, dilat din pala ang mga mata ni Ethan. Mukhang alam niya rin ang ginawa ni Renz. Pumunta ako sa may gilid ng pinto. Si Ethan naman sinundan ako. Nag-usap kami gamit ang aming mga mata. Maya-maya pa nga ay bumulong na nga sa akin si Ethan. Tinanong niya ako kung may nakita ako. Umuo ako sa kanya.
At doon na nga niya sinabi, nagising din pala siya. Alam niya ang lahat-lahat ng ginawa ni Renz kay July. Kinabukasan ay maaga na nga kami umuwi sa villa namin para makapagpahinga ng kaunti bago pumasok sa trabaho. Pero hindi ko talaga malimutan ang ginawa ni Renz kay July. Hindi ko matiis, kaya't pagdating nga namin ng villa, nag-message ako kay Renz. Tinanong ko siya kung bi ba siya o bading ba siya, pero tinanggi naman niya iyon. Sinabi ko nga sa kanya na nakita namin ni Ethan ang lahat ng ginawa niya noong gabing iyon. Ang kasunod pa nga ng sinabi ko ay bakit mo ginawa kay July iyon? Ang sagot niya, nasa sa akin na raw yon kung ipagkakalat ko daw ang ginawa niya noong mga oras na iyon. Then lumipas ang ilang araw. Hindi ako kinakausap o pinapansin ni Ethan. Siya ako nga lang nalaman na nagkaroon pala ng exchange of messages sila Ethan at Renz. Then lumipas pa nga ang mga araw. Eh ang kumalat na balita ay ako raw ang gumalaw kay July. Ako raw ang may ginawa kay July. Pilit kong nilalabanan ang paratang na ibinibintang ng mga tao sa akin. Sabi ko, bakit ako? Samantalang yung kaibigan na akala natin kaibigan natin, eh siya pa palang gagawa ng kwento. Yes, mga kabebe. Si July, ang iniisip niya na gumawa ng kahalayan sa kanya ay ako. Sariwa pa rin ang alaala ng ginawa ni Renz kay July. Nakauwi na nga si July sa Pampanga na hindi ko alam kung alam niya talaga ang totoong nangyari noong gabing iyon. At bago nga siya makauwi ng Pampanga ay naiwas na nga siya sa akin. Alam kong galit siya sa akin. Sinusubukan ko namang kausapin siya at gusto kong sabihin sa kanya na hindi ako yung taong gumawa nun sa kanya. Ang naalala ko lang na ginawa ko ay pinunasan ko siya ng mainit na bimpo para mahimasmasan siya. Pero hindi ko lubos akalain na sa pagiging maasikaso ko, eh ako pa ang magiging masama sa paningin niya. Siguro lang ah, kaya ako ang sinisisi, eh dahil may gusto rin si July kay Renz. Baka may pagtingin na sila sa isa't isa.
Hanggang ngayon nga, na nandito pa rin ako sa Saudi nagtatrabaho. Kasama pa rin sila Ethan at Renz. Kaya ako'y binahagi ang kwento kong ito eh para sana malinis ang pangalan ko sa ginawa ng aking kaibigan na si Renz. Naway mapakinggan at mapanood ni July itong episode na ito. Baka sakaling mas maging malinaw sa kanya ang lahat. Hanggang dito na lang po mga kabebe. Muli, ako si John. At ito ang aking kwento.